Diyan, diyan, diyan. Jig! Ay, paalam ko lang sa doon sa may puno mga idol, ay hindi masyado kami makalapit doon kasi hindi gumana yung uh, agimat itiyo. So kailangan makagawa tayo ng paraan. Gagamitin natin yung mga kaalaman natin. Jig!
Wala tayo kahapon ba?
Hindi lang yun.
Ba't bigla ka nawala kahapon?
Hindi, yung mga video, yung ibang video ko nga eh, hindi ko na-upload kasi ang last, ang last hour ko itong loaday mo ganitong naka-hotspot na lang ko sa iyo kagabi para maka-upload ba?
Tapos na ta, saba ka saba.
Ha?
So ayan tol, bantay na kami tol. Ano pala yun? So sana na, meron tayong maligtas ngayon kasi yung mga bata na hawak ni Simo ba? Baka makita yun ni Johnny, delikado yun.
Yun na nga eh. Si Johnny, ah, sa, dinig mo man yung sinabi ni Johnny ka, kapon kailangan makakuha na naman siya ng bata para ka, kainin niya.
Dapat, oo. Para, ano, para ma,
Kumpleto na yung kailangan niya.
para makuha yung kapatid. So, meron pa talagang mga bihag na, si Simo ba yung dalawa?
Ang pinak, di ba, ang pinagtataka ko lang ka doon sa palapit na tayo doon sa may puno ba?
Dapat,
Bakit hindi hindi gumana yung mga agimat na kulto?
yun yung, yun yung ating pag-usapan ngayon. Kasi,
Ano bang
nagtaka nga rin ako eh, kung bakit walang effective yung ating ano, Kasi yung mga yung mga orasyon namin tol, hindi malakas to, pero nung pagpasok namin dyan sa,
Di, doon lang sa paglapit natin doon sa may puno.
kaya nga eh, nakita mo yung ano, yung nakabantay sa puno kapon. Bigla kang natat, bigla ka natalsik.
Grabe eh. Isang tira lang ng orasyon ba? Bagsak ako.
At saka sa mga nag-comment tol, no, ng ating uh, tubig balon, naubos yun. Dahil lagi kong ginagamit sa mga kalaban. Kasi wala akong ibang malagyan kasi maliit, maliit yung aking nadala. Ikaw, meron ka dyan?
Mayroon ako dito.
Inom to eh? Pangkuan ba?
Ito yung pang, ah, magdepensa muna kami mga idol.
Kasi alam natin na sobrang lakas ng mga nakabantay dyan.
Pero bakit ba? Ano, yung tinurong mo ba?
Ito. Hindi ko to hiniwala sa ulo ko kasi ito yung sabi niya, ama. Na kung magpapasok ako sa mga ano, na area, mga delikado na area, dahil itong suot.
Buhos ato na. Nas dyan eh.
Di ba rin,
Holy water na, asin. Ang holy water, dito pa na kung ipangayon ni Pader Dave.
Pangalan?
Pader Dave.
Padaldig?
Hmm.
Isang ko na.
Pare.
Pare na?
Dabay. Pader niya dili pare.
May kinakaila ka na? Ah, ah, kaila na.
Niya kung sa kuwan ko ng parokya sa bayan.
Uy.
Ah, hangyo pang hangyo ko Pader Dave dito. Kamay ragon.
Barata na eh.
Alang-alang ang puno man puno man kasin. So, tagag bitsin nga.
Matay ta.
Di ba para mawala ang kaparat ba?
Doon na may nang tubig eh.
Ay ito kayo hutang eh. Kung saan ay itong kainom ni Dani.
Wala, ko inom nga. Ara kung video dyan eh. Igor man di ko anang tubig. Igor man ginom.
Basig wala toy wala toy asin, walay walay kuan ba, walay water.
Ito buka lagi. Kaya yung video, yara man inom ang tubig sa balon.
So ang gagamitin natin dito, gamit tayo ng balir, ba, balir mayroon.
<laughs> Balero.
Hindi naman ako kalito kung na balir naman yun.
Di, atong tubig, atong armas, bagong tubig gamay.
No?
Hindi di tibay. Pero magamit mo na ito itong armas, wala may gamit ni.
Kung sino mo kuan.
May lang, di ma.
Di karang ba karang ang buka bangag.
Buka. Bang, buka nga ni.
Buka naman hinuon.
Buka ni. Pamot sa magasin para kuan ba? Hmm. Charot. Totoong magasin, no? Kapre balay mo,
Ah, ah, ay bala din.
wala man natin man itong armas eh. Mo naman ni pangkalawang.
So, ito yung mga uh, ito yung mga idol no, ah,
Daw kita semua daw. Pangkalawang man yung armas eh.
Do?
Eh, ayaw. Kabalo, biya ka nga. Pasig.
Gwapo na mo gamiton ba no? Yung laki kuan ba sa tanan ba? Kuha mo ba nahilo ako sa kuan?
Kung gusto ka nga, tagatan mo site. Gusto ka, gusto ka, site na dito ka perminti na imong kwan.
Ah, okay, pero
Kuha na mo sa kamata, di ba site na perminti?
<laughs> butahan ako isa.
Di na ka magpiyo-piyo ba?
Mini-mini mga dan. <laughs>
Tara na, tara na.
So yun tol, laman ko na kami. Andam ta, ambing ta kay.
Ano to? Hmm.
So dito tol, nagpatawa lang kami ng kunti.
Ano ba mo?
Pero ito. So, kailangan mag-ingat kami dito. So hawak kami ng baril. Tubig sa balon. Yung kumante lang kasi kahit may orasyon tayo, baliwala yung orasyon natin.
Basta pag malapit, malapit na tayo doon sa puno ba?
Pag kumante talaga, pag malapit tayo dito. Sana makita pa yung mga bata.
Pero yung mga tanong natin, uh, alam kong
Saka din, nakita ko yung kay, ano dan, si Simo ba? Meron siyang uploadan. Nag-upload si Simo sa kanyang channel kagabi. Sana makita rin natin si Simo dito.
kailangan natin makita si Simo. Sige, muna ka.
Ano ba, dito, dito.
Ah, yung mga baril namin mga idol, uh, nilagyan na namin ng holy water, tubig balon.
Itago mo muna yung, ano mo, yung
Ano?
enerhiya mo para hindi masakap ng mga banda dito. Kasi yung akin, gamit ko pa ng safety akong enerhiya para di sila makasakap ko.
Oo nga no. Baka makalimutan ko. Para uh, hindi tayo mamalayan mga idol. Uh, nandito tayo sa area na to. At saka, alam naman natin na malakas yung mga pakiramdam nila dito. Tayo, pag malapit na tayo doon sa may puno, mawala yung mga pakiramdam natin. Kaya kailangan natin pigilan yung uh, agimat natin na hindi makalabas kasi wala naman, wala namang bisa pag malapit na kami doon. So yung mga baril namin, nilagyan na namin ng uh, tubig balon, saka asin, saka bundita. Samahan niyo kami dito mga idol. Okay na, Jig?
Kala ko ano, dagda pala.
No?
Kala ko ano, dagda.
Kumpiyansa diya. Simo!
Diri siguro sila si Monang kuha kapayas oh.
Ako yung sunos mo. Bakit sa nagbayas?
Tindakanang bunga kapayas oy.
Parang ito yun. Ito may isa akong nagbulan.
Mura gitu tamak-tamakan eh. Tama-tama ko.
Doon may nagpapanain na ito.
Eh. Pero sa tingin mo, yung purong mga pula ba? May ano pa ba dyan?
Paramdam ko, meron pa ano. Kasi, ano sa mga? Tuk-tuk ka.
Eh.
Ha? Tudlog ka?
Lungo-lungo ko.
Kasi ito yung sabi ni ama sa amin, saka si kay Buddy, Buddy kay ganyan sa bahay.
Hmm.
Na kapag kasama kami sa mga ganito, lagi namin suot to. Talaga si Buddy.
Bisag wala, bisag wala ng itik.
Di, meron to. Ramdam ko.
Mura na magkukulahan gud.
Patay. Hindi kulahan na ni. Kasi Buddy mga tol, pasensya ka na. Alam ko to na isa rin ako sa mga pula. Kaya lagi. Kasi ano talaga, hindi ko na madagdag ng
Parang may gumagalaw doon sa unahan ba?
ano, sumama sa Buddy sa mga
Dapat sinabi, si, sinama mo yung kapatid mo?
hindi, hindi. Isa ko yung, ako na yung next target ni Danny. Kaya baka lusubin yung bahay ko, patay. Ubus yung pamilya ko.
Pati, sa tingin ko ah, papasalamat talaga ako na hindi ako kasama doon sa mga may picture.
Hindi ka pa, hindi ka kasama. So ako, nandun ako. Ginanon pa nga na Johnny yung picture ko.
Alam mo, si Johnny naging masama na ngayon. Pero, kahit na masama na si Johnny, kung naalala lang niya, yun lang yung mga Ang hindi niya maalala, yung mga taong mabuti, tulad ko. Kaya hindi ako nasama doon.
Mabuti ka pala.
Yung mga may kasalanan,
Dati kang commander, mabuti ka.
noon tayo, <laughs> grabe ka naman eh.
<laughs> Ibig sabihin, ibig sabihin ako, masama ako.
Siguro, kay, bakit ka sama ka doon?
Nagkataon lang talaga, no? Kasama ko sa mga
Naalala ka lang ni Johnny kasi tagal kayo nagsama.
meron din.
Tignan mo. Nandiyan na. Wala, dami ko lang.
So, yung sa hapon, no? Ano ba? So, parang may nagbantay, pero hindi kami diligit na. So, kaibigan ng malalaking bantay. So, alam mo na ba kung gaano kalakas yung sa akin?
Eh, napos eh.
Badan, talsik. Isang bira lang.
Oh.
Okay.
Bukan natin ito na. Hmm. Nagmarupit yan. Patibong yan. Patibong yan. Hindi yan pwede mawala. Yo. Nandoon yung black water mga idol.
Mo. Ako ang kumuha. Yan yung makaligtas ni Juan ba?
Sabi, sige, sige, magkuhan gini magsabot ako. Ikaw ba, kahit ikaw gulo. Hapon, ako hapon. Sabi, sabi, ito ka ano. Tawa yun mo.
Ha?
Tawa ko na mo kay ikaw, banggi ka.
Dili.
Ano sa plano mo?
Kunin, kunin natin yan.
Yung ano, yung kapatid?
Blackwater. Oh. Sinabi mo kanina, wala. Pero nandyan lang pala.
Ano para sa ano? Sa
Alam ko, pakiramdam ko, wala na talagang agimat at tira sa katawan ko. Basta kasi nandito malapit na tayo sa kahoy. At yung blackwater na yan.
Anong plano mo?
Panahon na to. Kasi parang wala kasi Johnny.
Sige, basta mag-ingat ka lang ha. Sige, sige.
Alalayan mo ko ha.
Sige. Ito lang yatin mo
Oh. Ano mo na?
Ikaw, grabe dyan mo kapurado ba? Bantay ha.
Kunin natin ito. Alam kong gamot to ba? May nagsabi kasi nga gamot to to eh.
O, o. Kaya nga, pero sobrang napak, napakadelikado niyan.
Ito yung gamot ni Johnny.
Baka baka baka. Bantay, bantay, bantay. Ah! Tanawa lagi! Ah! Three! Three! Takot, takot! Ah! Ah! Ang pino magilog! Ah! Tingnan ito. Iyo! Ah! Eh, turanan! Awa lagi ba? Ginagdi, ay, kuha kay. Delikado.
Ahak eh.
Inan, bitaw ka. <clears throat> Sinabihan na kita na wag lang, wag mo nang kunin. Balas ko nahulog. Ha, kira ka?
Grabe mo na naman. Tugmo ko ng gusto ko eh.
Ikaw, paminaw lagi. Ayos, sig. Pinunta ka nga ayos sa kuha kay tanaw tong hapon, oh.
Kasi may nakapagsabi kasi na gamot yung blackwater.
Gamot nga, pero alam natin na sobrang delikado. Hindi mo pa nga nahawakan, tumba ka na.
Ano ka naigo?
Iyo, huwag lili. Suntok ba?
Mang bunal, anong ka bunal? Kinaigo yung bunal.
Pinsado lang perminti. Grabe rin po mo.
Ikaw, wa ba ka depensa ba? Wala ka, patay ra ka. Nagani ka na ka depensa.
Grabe ko eh. Asa man ang kapitan na?
Kaya ka nga. Sabi ra kita nga wag munang kunin pero busy lang tayo sa ano ba?
Kasi may nagsabi na kailangan makuha yung black water na yun.
Kaya nga sila yung nagsasabi. Pero hindi nila alam kung gaano kadelikado yung yung tubig na yan. Ano ba yan? Yung tubig na yan?
Hindi pag yan daw ang mainom ni Johnny, mabalik na daw si Johnny sa bakit hindi natin makuha? Ano, ano ba yung nandiyan sa puno? Hindi ko kasi naramdaman eh. Ito.
Hindi ko rin maintindihan kung anong klaseng puno yan. <laughs> Kasi ang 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 sa atin, ang ang nalaman lang natin, hindi tayo makadikit dyan kasi sobrang lakas ng mga ano.
Kailangan makuha natin yun.
Si Johnny, sobrang lakas ni Johnny, pero si Johnny hindi siya makahawak sa black water na yan. Balikan ko muna yung aking magasin. Nahulog ko. Katol, yung magasin ko nahulog.
Kunin mo.
Kunin ko ng magasin ko. Muntik na naman si Badan tol.
Okay lang tayo mga idol. Ang sa akin lang, ah, kailangan ko sana makuha yung, ah, yung black water na yun. Sige, sige, back up lang ako. Kuha mo na. Hindi na kala mga idol. Kung may tao dyan sa puno na yan. So, gagawa pa rin tayo ng paraan. Paano natin makuha yan.